Hello po mga kalingap.
Hi mga kalangga!
Please support Trending Pia. Thank you.
Thank you.
Oh.
Ay!
Hi guys. Dito po kami sa Robinson. Shout out po.
Hi, Billy! Pia!
Hello po.
Picture naman po. Dito tayo. Kay Ate Angel. Thank you po. Kapirma naman po. Asan po si Rachel?
Papunta pa po.
Dito na lang po sa likod.
Aba, kain naman. Ay, grabe yan. Talaga? Grabe.
You din, ma'am.
Ah? Grabe.
Ay, Rachel! Chocolate girl.
Ay, grabe. Oh, ba si ate? Ay, pirmahan talaga. Guys, pinagpapapirma si ate, oh. Pinapipirma niya yung damit niya. Grabe. Sobrang pan na pan. Diyos ko. Ay, grabe.
Pinaganda talaga yung pera.
Oo nga, no, ang galing.
Thank you po.
Nasaan kaya sila? Nasaan sila? Saan na sila, tita? Tara. Thank you po. Ay, grabe po si ate. Talagang nagpa-signature sa kanyang t-shirt po. Ay, grabe. Talagang solid. Sobra, guys. Grabe. Ang ganda ng mukha dito sa cellphone.
Yung lina.
<laughs>
Glass skin yan.
Ito. Parating pa lang po. Pati pala yung guard. <laughs> Rochelle Pans. Ayun, grabe. Dito pala sa Robinson, no? Ay, grabe.
Oh, ang dami magpapicture na sa mama mo. <laughs> Iba din. Ay, doon.
Dad, the
<laughs> Aba, matigas. Bakal. Ito guys, ang ganda oh. May naghahanap sa'yo dito daw.
Naghahanap sa iyo. Paano sa bahay?
Saan? Ay, basa! Ba't basa? Sadyang basa. Ay po, ayan na.
Mamaya na ako.
Oh, mamaya na din ako. <laughs> Kasi mahirap baka tayo maano ng guard.
Si Papa niya, oh.
<laughs>
Tatay Rizan. Tatay Rizan parang tuwang-tuwa sa ano niya.
Opo.
Sobra.
Nag-end na si Bobo.
Ayaw kong lumapit, makikita ko sa live. <laughs>
Nakalive po yun. Ayun, hawak na Justin.
Naka-live nga.
Kaya nga, ayan si Justin. Nakaano niya, ano?
Shout out po kay Ate Kitty Bam. Salamat po sa regalo nyo. Natanggap ko po. Kay Kitty Bam.
Kakahiya
Kanina ko pa inaano yan si Bunso eh.
yung pasalubong.
Sabi ko, Bunso, uuwi na si Dudo. Mamimiss mo.
Ano sabi po?
<laughs> Tita Pia naman eh.
Kung nga pinapasundo.
Oo, kararating lang dalawa. Pero nakapicture-picture kami. Matagal na kila lahat-lahat na. Ang ganda, oh.
Eh, sino po kukuha sa kanya? Sino po kukuha? Ikaw, oh, sige, dito ka po, dito, dito.
Oh, paunahin, maabandonin ko to.
Oh, sige, sige.
Mauna ka na, maabandonin ko.
Tapusin mo po muna siya. Yan, okay, sige.
Kanina.
Dito, dito, dito.
Naka-duty pa yan, ha?
May, ni Alia bang tita Lani tayo sa timang susunod.
Yay!
Kamukha sila ni Ruel.
Artista.
Kaya mo.
Sunod natin ito si nanay ha. Sunod natin si nanay. Opo, opo. Wait lang. Diyan, diyan. Eh, ano mo siya ah. Huwag lang matagal masyado after ano na natin para lahat mapagbigyan.
<laughs> Ba't ako'y nasa tarpaulin pa lang yan?
Ayan, si nanay, si nanay bro. Si nanay, si nanay, ayan oh.
Nine, tapos na.
Saan ang destination daw? Wala na yatang... Buti pa kami nakapunta doon. Ang ganda. Kitang-kita ang cloud.
Hello po. <laughs> Hello po. <laughs> Shout out po. <laughs>
Okay na ba? 1, 2, 3, go. Happy 5th Mansari Singapore Langga Chapter. Ayan. Thank you. God bless po.
Ay! Huwag nga naman patanga-tanga. <laughs> Sayang.
Take two, take two.
Take two. Ay, shout out po. Akin pong bubuksan itong galing kay Nanay Inang regalo. <laughs> Wala lang, masaya lang.
Ang sakit ng tiyan ko.
Ayan. <laughs> Shout out. Ang ganda po ng bag na customize. Ayan, salamat po Nanay Ine. Wala, masaya lang po ako <laughs> kasi nagkamali ako. <laughs> Thank you po Nanay Ine. Ay, ganda guys, may pangalan. Salamat po.
Ay, ano mo, tita, buksan mo.
<laughs> Nakita na.
Hindi pa nga yan, ano? Oh.
Ayan, ala. Ang ganda po guys.
Pangala, wow.
Oh, di ba may pangalan? Oh, ang ganda ng loob guys. Pwede ng pansosyalan din.
Oh, ay, pwede na magala ngayon.
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Panggala. Ayan, thank you Nanay Ines. Salamat po ng marami. Merry Christmas! Yan guys, ayan, last day na po namin dito. Ayan, nakahanda po. Outfit check. Ayan. Outfit check. Ayan. Ayun. <laughs> Ayan, pauwi na po kami. So ngayon, interviewin ko yung mga kasamahan ko dito. Ano bang napil nila dito sa Baguio? Yan guys, pakinggan nyo. Salamat, Nanay Ine. Oo.
Kain po.
Sige, kumain kayo. Busog na ako.
Yo, di pa naman nakain yan si Ate Pia.
Thank you po, Nanay Ine, sa pagkain.
Auntie Abet.
Tita Miranda. Salamat po, Tita Miranda. Salamat po, Tita Miranda. Thank you po. Salamat po.
Salamat po kay Nanay Ine. Ito po yung mga pagkain ng dinala ngayong gabi. Pa-dinner po niya. Grabe, sulit na. Talaga napakasulit po sa Rochelle po ng Nanay Ine. Lahat na. Ito po ay Gordon Blue. Ang dami. Talaga naman. Sobra po. Salamat, Nanay Ine. Ayan.
Si Angeli!
Ay, grabe.
Ang cute! Gigil na gigil si Ian. Angeli! Oh.
Yan, Angeli. Ayan, namimigay na.
Ano daw?
Ayan.
Hindi niya maintindihan English. What again?
Ayan po, namimigay ng regalo si Nanay Ine. Ay, grabe. Bukod po sa mga regalo, may dalang pagkain.
Ang cute! Kanino po ito, Nay? Trending Pia. Ay, kay Trending Pia, oh.
Aba, meron din ako. Salamat po.
Ay, teka, video natin.
Abo, thank you naman.
Ay, salamat! Meron, siyempre, meron din si Ate Lordy.
Salamat po, Nanay. Ah, salamat. <laughs> Ay, may regalo. Ay, grabe si Nanay Ine, oh. Ano ba yan?
Ayan, may gift din tayo galing kay Nanay Ini.
Grabe, oh.
Oh, Nanay Ini. Wow.
Bigay ni Nanay.
Ganda. Ay, ganda, grabe, oh.
Kay Ali.
Blue.
Ali!
Ay, meron akong regalo galing kay Nanay Ini.
Ali! May gift ka.
Inggit sila, wala.
Nasa si Baste?
Inggit sila, wala.
Nasa si Baste?
Ayun si Basti.
Nandyan.
Si Joaquin.
Where are you?
Ayun na sa kabilang kwarto. Ang cute. Kinanta niya si Angeli.
Yan, thank you po.
Sabi ko, There's Rachel. Sabi niya, hindi daw si Rachel yun.
Ay, grabe.
<laughs> Hindi ako talaga maloloko. <laughs> Sabi nakilala ko si Angeli. Sabi ko si Rachel yun. Hindi daw niya si Rachel. Ayun o, si Angeli.
Ayan, si Pogi.
English. Oh, sabi niya, no.
Ayan.
She's not Ate Wala yung Rachel.
Kakantahan mo, wala pa.
Sabi niya, she's not Ate Rachel.
Wala pa yung kakantahan.
Kanta muna.
Joaquin! Joaquin, come here, oh. Say hi to Kuya Red.
Hi.
Uy, cute.
<laughs>
I'm Red.
Bless.
Poging-pogi.
Ang pogi. Ano, bless daw, bless kay Kuya Red.
Ang pogi. Oh, wow.
Uy!
Why so handsome?
Why you're so handsome?
Why? Huh?
Huh? Handsome?
Don't know?
I don't know daw. Ang pogi! Parang anak ng foreigner.
Upo ka, te. Upo ka.
Nintay niya si Ate Rachel niya eh. Sabi niya kay Angelino, she's not Rachel. Sabi niya. Kaya si Rachel.
<laughs>
Kumakanta na.
Honey, my love. Honey, my love, so sweet.
Upo lang po kayo.
Oh.
Ayan, si Nanay Ini po. Ayan. Pinuntahan ulit ang maglangga. Salamat, Nanay Ini. Oo.
Kain po.
Sige, kumain kayo. Busog na ako.
Yo, di pa naman nakain yan si Ate Pia.
Thank you po, Nanay Ine, sa pagkain.
Auntie Abet. Auntie Abet. Bisa lang. Abet.
Singapore Langga Chapter po.
Happy 5th Monthsary, Singapore Langga Chapter.
Oh, 1, 2, 3, go!
Happy 5th Monthsary, Singapore Langga Chapter.
Yung very good.
Salamat po.
Thank you.
Merry Christmas!
Thank you po, Ma'am Lisa Naval. Natanggap ko na po. Salamat po ng marami.
Yan. <laughs>
Hello po, Ma'am Lisa Naval, salamat po sa binigay niyo po na sobra po ito, no? Panggastos po namin ni Langga. Yan. Thank you so much po, Ma'am Lisa Naval. Ayan po, binigay po ni Ate Dimple ang 2,800 pesos.
2,800.
Thank you po. Merry Christmas, Tita Lisa.
Tita MP, maraming maraming po salamat sa panggasolina na binigyan niyo po and kay Ate Pia. Ayan. Maraming maraming po salamat and Merry Merry Christmas po.
Yun, thank you. So ito po, maraming maraming salamat po kay Kitty Vam. Ayan, natanggap ko po yung gift niyo bigay sa akin. Ayan, nakabalot pa yan. Nakalagay talaga, ano, Ate Pia. Thank you so much po. Yayamanin ng bag. Naka-coach ako. Thank you so much po, Kitty Vam. Maraming maraming salamat. I love you po.